Along the way, share ko sa inyo kung bakit itong Honda Click 125 yung napili kong scooter. Itong Honda Click 125 version 3, noong una, wala talaga siya sa option ko na piliin eh. Mahirap sabihin, pero sige, sabihin ko sa inyo talaga yung totoo. So, ayun nga, nag-positive ako sa cancer noong nakaraan, 2023. What's up guys, JheyTravel. Welcome dito sa bago nating scooter na makakasama natin sa mga paglalakbay. Honda Click 125 version 3. So tara, let's go! Ngayon, kikitain muna natin nito yung ibang makakasama natin dun sa Royal Mini Stop. Meron tayong backride ngayon, yung ate ko nasa likod natin. Motor na! Hiniram ko lang to. Hiniram ko lang. <laughs> Eto guys, kumpleto na kami. Biyaheng Antipolo tayo ngayon. Magpapabless kami ng motor dun sa simbahan ng Antipolo. Tapos balak ko, didiretso kami ng Pililla Windmill. After nun, pabalik, dadaan naman tayo ng Marilaque Highway. Along the way, share ko sa inyo kung bakit itong Honda Click 125 yung napili kong scooter. Ngayon, diretso lang muna tayo dun sa simbahan ng Antipolo. Antipolo Cathedral, turn right. Medyo nagkawalaan pa kami ng bahagya kanina. <laughs> Pero at least ito ngayon, kompleto na ulit kami. First time nga rin pala natin magkaroon ng dual camera. Kaya meron na tayong camera na nakakabit dito sa motor na nakatutok sa atin. Ito ang nakakabit dito sa motor. Ito yung camera natin dati, yung SJ Cam SJ6 Legend. Tapos ito naman main camera natin na nandito sa helmet ko. Ito yung bago natin camera na DJI Osmo Action 4. Malapit na rin tayo nito sa simbahan.
Andito na tayo ngayon nito sa parking area. Dapat doon tayo sa loob ng simbahan. Kaya lang puno pala. Kaya dito tayo sa mga parking sa paligid ng simbahan. Tapos yung pari daw pupunta na lang daw dito sa mga parking area para mai-bless yung mga motor o mga sasakyan na magpapabless. Palm Sunday ngayon eh, kaya bibili tayo ng palaspas.
Okay guys, tapos na tayo dito sa Antipolo. Ngayon, didiretso naman na tayo dun sa Pililla Wind Farm. So tara, ride na ulit tayo. Kurbada ng Teresa. Matagal din ako hindi nakadaan dito ah. Wow! Stop over muna tayo kasi yung dalawang kasama nating nakamotor. First time dito eh. Baka gusto nila magpicturan. Ganda ng view dito oh. Tapos na magpicturan, dire-diretso na tayo nito dun sa windmill ng Pililla. Ito, grabe yung curve na to. Yan oh. Uy, lalim oh. <laughs> Share ko nga pala sa inyo kung bakit itong Honda Click 125 yung napili ko na scooter na pinalit natin dun sa nawala nating motor, yung Mio Sporty, yung gamit ko ng 10 taon. Ang totoo kasi niyan, dapat talaga Honda ADV 160 yung pipiliin ko na scooter. Ayun kasi talaga yung pinaka-pinaka gusto ko talagang motor. Kaya lang, yun nga, sa kasamaang palad, last year, 2023, pagbalik ko ng Pilipinas galing Norway, makalipas ang ilang buwan, inoperahan ako. Merong bukol na tinanggal dito sa katawan ko. Hindi birong gastusan yung nangyari nun. Kumbaga, kaya ako binenta yung kotseng puti ko dati para sa Honda ADV 160. Napospon yung budget natin kasi nga, naoperahan nga ako. Grabe yung naging gastusan sa hospital. Pagtapos matanggal ng bukol ko sa katawan, akala ko okay na. Mga bandang October na yun, pagtapos kong maoperahan. Akala ko nun okay na. Pero yung mga naging follow-up check-up ko, yun pala, hindi pa pala okay yung katawan ko. <laughs> Pucha. <laughs> So, panibagong gastusan na naman. Yung sa mga follow-up check-up ko, blood test, yung natanggal na bukol sa katawan ko, pina-examine, tapos yung naging resulta, yung bukol na yun, nag-positive siya sa cancer. Yung sumunod na pangyayari, ito na. Ayoko sanang ikwento sa inyo, pero siguro kailangan din talaga malaman nyo. Kasi okay naman na ako ngayon kahit paano. Mahirap sabihin, pero sige, sabihin ko sa inyo talaga yung totoo. So, ayun nga, nag-positive ako sa cancer nung nakaraan, 2023. Nag-take ako ng 3 session ng chemotherapy. Natapos yung chemotherapy ko, from December, natapos siya itong katapusan ng February. 3 session yun. Grabe, hindi biro yung chemo session kasi sobrang madugo yung gastusan. At the same time, yung proseso, medyo masakit din kasi takot ako sa injection eh. Lagi ako nako-confine na sa hospital. Kada confine ko sa hospital, 5 araw yun, tuloy-tuloy. Bawat araw, isang session. Grabe, sobrang tindi. Bawat confine ko nun sa hospital, 5 araw ako straight nasa loob ng hospital, nakakulong. Pero yung kwarto ko naman nun, maganda naman. Kasi doon ako na-confine sa MCU. Shoutout nga pala sa doktor ko, kay Doc De Guzman, tsaka sa nurse ko na nagkikimo sa akin, kay Ate Liz. Shoutout mo sa inyo. Maraming salamat sa pag-aalaga sa akin ngayon. Okay naman na ako. <laughs> Pagtapos ng 3 session ko na yun na madugong gastusan, kala ko okay na. Pero hindi pa pala kasi nga, kailangan ako mag-PET scan ulit. Bago ako mag-chemotherapy, nag-PET scan ako. Pagtapos ng chemotherapy ko, nag-PET scan ulit ako. Thankful naman kasi itong pinakahuling PET scan ko, maganda naman yung naging resulta.
Yung nakita dati na cancer sa katawan ko, sa unang PET scan ko, hindi na siya lumabas doon sa latest na PET scan ko, kumbaga yung pangalawang PET scan ko, pagtapos ng chemotherapy, wala na yung dating nakita sa katawan ko. Kaya ngayon, nakakagala na ulit ako. Pero syempre, hindi pa rin tulad ng dati kasi meron pang mga monitoring na gagawin sa akin. Normal sa akin, magkakaroon pa rin ako ng blood test, babalik pa rin ako sa ospital, kakausapin ako ng doktor, titignan kung kumusta na yung katawan ko. Thankful naman ako kasi meron akong kapatid na talagang ginastusan yung pagpapagamot sa akin. Kaya sobrang nagpapasalamat ako kay God kasi binayayaan ako ng ganong klaseng ate. Kay Ate Tina, shoutout kay Ate Tina na nasa Norway, yung ate ko taong gala rin. <laughs> Yung kasama natin nung nakaraan nasa Singapore. Siya yung gumastos ng pagpapagamot sa akin. Tapos syempre, siya din yung gumastos dito sa scooter na gamit ko ngayon, itong Honda Click 125. Konti lang nakakaalam nun yung nagkasakit ako sa cancer at saka yung time na nagka-chemotherapy ako kasi hindi ko siya pinapost sa social media. Hindi rin ako nagkukwento sa lahat ng kaibigan ko. Konting tao lang nakakaalam na may nangyari sa akin ganun. Pero ito ngayon na okay naman na ako. Para sa akin, wala naman ng problema para i-share ko pa sa inyo yung nangyari sa akin kasi so far all goods naman na ako ngayon. Kaya yung adventure natin ngayon, tuloy-tuloy na ulit to. <laughs> Sobrang nagpapasalamat kami kay God, syempre, kasi grabe, sobrang hirap ng pinagdaanan ko ng mga nakaraan. As in, hindi siya biro. Naranasan kong maglagas yung buhok. Hindi naman ako literal na nakalbo. Talagang nagpakalbo lang talaga ako bago ako magpa-chemotherapy. Kasi ganun din naman yun. Ngayon, yung buhok ko, tumutubo na ulit, unti-unti. Mga ilang buwan lang to, long hair na naman ako nito. <laughs> Kakakwentuhan natin, di ko na malayan, nandito na pala tayo sa Morong. Kakaliwa na tayo dito, tapos padire-diretso yun to, papuntang Pililla. Itong Honda Click 125 version 3, noong una, wala talaga siya sa option ko na piliin eh. Kasi nga, ang pinaka-trip ko talagang motor yung Honda ADV 160. Pero yun nga, dahil sa nangyari sa akin last year, naghanap ako ng bukod sa Honda ADV 160, ano pa ba yung magugustuhan ko na mas mababa yung presyo. Kasi yung presyo ng Honda ADV 160 nasa around 167,000. Naisip ko rin nung una PCX, NMAX, Yamaha Aerox. Pero yung presyo na kasi around ano pa rin eh, 100 plus. So nag-iisip ako na ng mas mababa pa sa 100. At yun nga, yung budget na medyo pasok para sa amin, dito tumapat sa Honda Click 125. Tapos sumakto pa yung tropa ko na lagi kong kainuman dati. Shoutout kay Michael Deloy, kay King. Bumili ng motor na brand new. At yung pinili niya, Honda Click. Yung bumili siya, doon ko naramdaman na na putya, parang gusto ko na rin yung motor na to.
Kaya ayun, nag-research ako tungkol sa Honda Click 125 version 3. Kaya nakapag-decide ako na sige, itong Honda Click 125 version 3 na pipiliin ko. At the same time, yung presyo niya, kalahati ng presyo ng Honda ADV 160. Itong Honda Click na to, nabili ko siya sa halagang 82,900. Actually, itong motor na to, mag-isang buwan pa lang sa akin to eh. Tapos yung papel, 3 linggo bago natin nakuha sa Honda Triumph Caloocan. Nabili ko to ng February 28, 2024. Tapos sakto, pagbalik ko galing Singapore, pinuntahan ko na yung dealer, yung papel nasa kanila na ORCR. Kaya ito ngayon, nagagamit na natin to. Sobrang chill ride lang tayo, pero ito, nandito na tayo sa arko ng Pililla. Pililla Rizal. Konti na lang, nandun na tayo sa Pililla Wind Farm. Nakailang beses na ako ng balik dun. Pero itong ibang kasama kasi natin ngayon, first time nila. Kumbaga, pag meron tayong mga kaklose na gustong gumala, tapos gusto nilang puntahan yung isang lugar na napuntahan ko na, minsan parang ako yung nagsisilbing tour guide. <laughs> JheyTravel Tour Guide. Pag may mga kanto nalilikuan, humihinto tayo kasi baka mamaya mawala ulit yung ibang kasama natin. Eto, merong konting mga kurbada dito eh. Testing natin tong Click. Likong pang chill lang. Ayan na yung mga windmill. Nandito na. Di naman talaga tayo banking aero. Saktuhan ano lang. Likuan lang. Lalo syempre, angkas ko yung ate ko eh. Kaya ano lang syempre, ingat lang tayo lagi. Lagi naman ako maingat talaga magmotor. Kumbaga, buong banking din naman tayo pero konti lang. Hindi yung mga tipong pangdiinan talaga syempre. Ayoko din naman ng ganun kasi delikado eh. Lagi ko namang sinasabi eh, better safe than sorry. Ayun ang lagi kong sinasabi sa sarili ko. Semi-banking! <laughs> Guys, kain muna tayo dito sa YNA Kainan.
Eto na yung food trip natin. Umorder ako ng pork silog, 90 pesos yan. Tapos meron tayong Batangas Lomi special, 35 pesos. Eto yung mga kasama natin, si Buboy. And food trip na, Lomi. Tapos eto ate ko, si Ate Sheila, siya yung nagmamaneho ng Mio Soulty na kulay silver. Si Ate Emily, nasawa naman ng kuya ko. Eto, dito naman si Andy, syempre lagi natin kasama yan. Anak niyang dalawa nakasama na natin dati. Si Dylan. Dylan! Oh, binata, ano? Sandy. Tingnan dito para makita na mama mo. O, diba? Eto, ate ko, kasama natin sa Singapore. Happy yan kasi nakapatong sa ibang bansa eh. <laughs> Si ano, kay Sandy. Asawa niya. Yan. Tapos si Sam, bunsong anak nila. Mahiyain. Pero yun, si Mushroom yung kaibigan niya, taga Bulacan. Bale, 10 pala kami ngayon magkakasama. Nagulat ako, ang dami pala namin. <laughs> Ngayon ko lang kasi binilang eh. Ito yung mga motor. Ayan yung Kawasaki Barako. Ayan yung sa bayaw ko kay Kuya Sandy. Tapos ito namang Mio Soulty na silver.
Dun yan kay Ate Sheila. Tapos ito naman kay Buboy, Mio Soulty rin. Ito naman Mio Sporty, kay Andy naman to. Tapos ito yung bago nating service ngayon na makakasama natin, Honda Click 125 version 3.
Welcome, Pililla Rizal Wind Farm!
Ito yung buong itsura ng Honda Click 125 version 3. Metallic blue na may pagka-violet yung dating. Para siyang naka-tricolor o dual color yung dating. Pero feeling ko para siyang tricolor talaga eh. Ito yung itsura niya dito sa gilid. Pogi rin naman siya kaya marami ring bumibili nito ngayon eh. Tapos naka-liquid cooled na rin yung makina. Yung mukha nito sa harapan halos kahawig lang din siya ng version 2. Lahat ng ilaw naka-LED. Itong kinibit ko na to na signal light cover. Aftermarket na to. Isa to sa mabentang scooter ngayon dito sa Pilipinas. Yung wheels, size 14, harap likod. Naka-combi brake, dito sa harapan naka-disc brake, dito naman sa likod naka-drum brake. Ito yung itsura ng gauge. Pag nawala yung ilaw ng check engine, tsaka lang natin siya i-start. Ito yung tunog ng stock na pipe ng Honda Click. Ang laki ng electric fan! <laughs> Boy, kailan dito yung huling punta mo? Parang may alaala yun, boy ah. Parang may naaalala ako, boy, nung huling pumunta dito nakasama kita.
Sama ko pa yung Sino ba yun?
Parang may angkas ka nun eh. <laughs>
Sino ba yun? Kilala ko ba yun?
Asa na yun? Nung angkas mo na yun?
Ewan ko, nasaan na ba yun?
<laughs>
Kumabilang buhay na yata eh.
Eto na yung mga kasama natin, nauna sila.
Dito pala kayo?
Oy, dito ka pala.
Oo.
Ayan yung view natin dito. Kahit ilang beses na ako napunta dito, talagang pag nandito ako, gustong gusto ko pa rin. Kasi ang ganda ng tanawin kasi dito, hindi nakakasawa. Ayan, first time nila makarating dito.
Yes, first time.
Better Pililla. Sayang si kuya kasi di marunong magmotor eh. Di sana dalawa sila mag-asawa. Napakalaki ng LC. Yung sa Ilocos hindi ko pa napupuntahan eh. Pero ito dito, nakailang punta na ako dito eh.
Guys, back to the road na tayo. Inaabot na kami ng tanghaling tapat. Napakainit, sobra. Dadaan pa kasi kami nito ng Cafe Caterina doon sa Marilaque. Ipapatesting ko sa kanila yung masarap na halo-halo doon sa Cafe Caterina. Sobrang init. Sakto to, masarap maghalo-halo doon sa Cafe Caterina. Napakasarap ng halo-halo doon. Ito na yung crossing na may Jollibee, tapos yan, may signage. Sampaloc, kanan tayo. Randy Parato! Andy, semi-banking! <laughs> Eto, nandito na tayo sa crossing. Kakaliwa na tayo dito. Eto, Marilaque Highway na tayo. Ang sarap kumain ng halo-halo na ito, mainit. Semi-banking! JheyTravel with Honda Click 125 version 3. Semi-banking ulit. Semi-semi lang tayo. Hindi naman tayo marunong talaga eh. <laughs> Ayaw din natin magmarunong.
Randy Parato na naman! Eto guys, nandito na tayo sa Cafe Caterina. Paparking tayo dito. At mukhang madami na namang tao. Siguro pwesto tayo dun sa taas. Favorite nating dessert, halo-halo. 100 pesos. Napakasarap niyan.
After 1 hour, ito na yung order natin na halo-halo dito sa Cafe Caterina. Napakasarap na ito. Favorite namin to dito eh. Sa halagang 100 pesos. Kaya lang naghintay kami ng isang oras. <laughs> Yan, kain muna tayo.
Isang oras tayo naghintay sa halo-halo, tapos kinain natin, wala pang 5 minutes. <laughs> Okay lang, sulit naman paghintay kasi masarap talaga yung halo-halo dun sa Cafe Caterina. Ngayon, dire-diretso na natin tong Marilaque. Baka siguro huling stopover namin ito dun na sa Manukan. Pagtapos nun, diretso uwi na. Kuya Sande, Kawasaki, Andy Parato, Danilo Dahudo. Slow down, ang kaskuate ko. <laughs> Eto guys, nandito na tayo nito sa Manukan. Ang dami pa rin palang tambay dito kahit ano, tanghaling tapat na. Ang oras natin, 2:33 PM. Okay, tapos na tayo mag-stop over. Yan, dire-diretso na kami nito, pabalik ng Metro Manila. Kita-kits na lang ulit tayo sa mga susunod pa nating paglalakbay. Gamit tong Honda Click 125 version 3 na service natin ngayon. Ang balak namin nito, ang susunod naming ride sa Holy Week eh. Actually, Sunday ngayon, tapos sa Wednesday na yung Holy Week. Ang magiging biyahe namin nun, papunta ang Aurora Province. Baka pumunta kami ng Dinadiawan o Casiguran. Hindi pa namin sure, bahala na. So abangan nyo na lang yung susunod kong vlog pagtapos nito. Maraming salamat sa panonood. Subscribe!